Good day sa inyo mga ka-riders. So for today's video ay bago na namang motor ang ating i-review at alamin natin ang specs and features at magkano na ba ang updated price at ano nga ba yung mga available na colors na pwede nating pagpilian. At ang motor nga na ating i-review ngayon ay ang Honda Click 125 version 3. So 2023 model na ito guys, at alamin natin ano ba yung features and specs ng motor na ito at baka ito ay yung magustuhan ninyo. Unahin muna natin dito sa kanyang harapan. Ang ilaw pala ng motor na ito ay gumagamit na ng fully LED, pati yung kanyang headlight, turn signal light at daytime running light. Pagdating naman sa suspension sa unahan, gumagamit ito ng telescopic fork at ang kanyang braking system naman dito sa unahan mayroong wavy design disc at single caliper piston at meron tayong 14 inches cast aluminum mag sa harapan at meron tayong size na 80/90 by 14 at tubeless na ito guys. Pagdating naman dito sa kanyang taillight, napakaangas nga naman ng kanyang taillight dahil full LED na ito guys, pati yung kanyang turn signal light dito. Pero yung turn signal light niya guys, medyo di ko downside lang ako dito dahil nasa labas ito guys, so madali talaga itong masagi pag ganito kasi nakalitaw yung kanyang signal light dito sa hulihan. Pagdating naman sa braking system niya sa likod guys, gumagamit ito ng mechanical leading trailing drum brakes at kahit ganito pa man ang kanyang features, napakaganda pa rin naman ng kanyang braking system. Meron din tayong single shock absorber dito sa likod at unit swing naman ng kanyang gamit. Meron naman itong sporty looks muffler, sobrang tahimik na hindi ka talaga makakabulabog sa kapitbahay mo. Meron din tayong magandang grab bar dito sa likod at ang kanyang kulay naman is matte finish. Meron din tayong seat compartment na 18 liters at kasya dito yung hindi gaano malalaking mga bagay. Maganda rin ang kanyang footboard na malawak na rin at pwede natin malagyan siya ng kahit anong mga bagay, lalo na kung gagamitin natin to pamalengke. Hindi lang yan, may hook na rin pala ito para sabitan ng mga bagay na pwede natin isabit dito. Pagdating naman sa kanyang switch, dito pala banda meron tayong starter at dito naman sa kabila meron tayong high and low, meron din tayong busina, pass switch at turn signal light. So yan lang ang kanyang mga switch dito sa kanyang handle. Sa bagong version nga na V3, ito ang bago sa kanya, meron na tayong 12 volts USB charging port. So napakalaking bagay na meron tayong ganito, lalo na kung mahilig tayo mag long drive at gagamitin natin to pang hanap buhay. Sa kabila naman, may extra pocket rin ito para sa mga bagay na maliliit lang at ang ignition system nito ay gumagamit pa ito ng shutter key with seat opener. Pagdating naman sa kanyang fuel tank capacity, meron itong 5.5 at kayang umabot ang isang litro mo sa 53 km per liter. Pero nakadepende pa rin yun guys sa bigat ng rider at sa road condition. Pagdating naman sa kanyang panel gauge guys, gumagamit niya ito ng fully digital at marami ka na rin mga information na makikita dito para sa iyong pagmamaneho. Pagdating naman sa kanyang engine specification, meron itong engine type na 4-stroke, 2-valve, single overhead cam, liquid cooled at pinapagana naman ng ESP or Enhanced Smart Power for less friction at smooth combustion. At may displacement naman ito na 125cc at may maximum power na aabot sa 8.2 kilowatts at 8,500 RPM at may maximum torque naman na 10.8 Nm at 5,000 RPM. Fuel system naman ito ay pinapagana ng Honda PGM-FI. Pagdating naman sa kanyang design at forma, napakapogi nga naman ng Click V3 kumpara sa version 2. Mas maganda na yung kanyang facelift kumpara sa naunang mga model. Looks premium at elegant tignan at mukha siya talagang sports car dahil glossy nga finish ang mga kulay ng mga bagong version 3 na Click ngayon. Angas ng kanyang dating pagdating sa 125cc scooter sa market ngayon. Ito yung number 1 top selling motorcycle ni Honda pagdating sa kanilang mga scooter. At nabansagan nga ito dito sa Pilipinas na game changer dahil sa performance at quality na naibibigay ng motor na ito sa kanilang mga consumer. Para naman sa mga available na color, meron tayong 5 variants na pwede nating pagpilian. Pearl Crimson Red, Obsidian Black Metallic, Pearl Silvestre Gray, Pearl Arctic White, at Stellar Blue Metallic. Para naman sa updated price, may SRP ito na 81,890 pesos. At kung gusto mo ng installment, may down payment ito na 5,500 at may monthly installment na 4,040 pesos for 36 months. Pero nakadepende pa rin yan sa dealer na pupunta ninyo kasi magkakaiba po talaga sila ng down payment at monthly installment at yung rebate. At kung gusto nyo kumuha, kung taga Alabang lang kayo or taga Muntinlupa sa Alabang branch, lalagay ko na lang din ang link sa ating comment section para doon kayo makapag-inquire ng mga unit na gusto ninyo. Ano ang masasabi nyo mga ka-riders sa video natin ngayon? Maaari kayo mag-comment dyan sa baba at pakishare na rin ang ating video at pa-follow na rin sa aking FB page. At kung dito kayo sa aking YouTube channel, maaari kayo mag-subscribe. I-hit nyo na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong videos na i-upload ko sa aking channel. Muli, ako muli si Mr. L and thank you for watching. Bye!